Hi guys, today's vlog, ipapasyal ko po kayo sa Hatley Castle. Ito po ang sikat na castle dito sa Canada.
Wow.
Alam nyo ba na dito uh, nag-shooting yung Daredevil, Deadpool, at uh, ito rin na naging silbing uh, hideout ng mga X-Men. And guys, pasyal ko po kayo. Patuloy lang po kayo sa panonood. Ayan guys. Ayan ang ganda ng castle na to. Ayan o. Oh, napakaganda niya. Ito ay centuries and centuries na guys. So, nami-maintain pa rin yung kagandahan ng kastilyong ito. Ayan nga si Missus at tuwang-tuwa. Talagang picture-picture ang peg. Kita nyo naman guys. Ayan. Diba?
Wow.
Nung dinala ko siya dyan, abay natuwa talaga si Missus Kaya nat uh, walang tigil kaka-selfie at picture-picture ang peg mo. Kita mo naman.
Wow.
Ayan guys, nag-enjoy talaga kami sa aming pamamasyal. So pag wala kaming ganong uh, ginagawa, may time din para mamasyal. Okay guys? Para naman at least uh, ma-enjoy natin ang ating buhay. Ayan. Ang ganda niya. Ayan yung front view ng castle. Napakaganda.
Wow.
Ayan. Sa paligid niya, napakaliwalas. Makita niyo yung green na green na grass, no? Damo. Sa paligid niya ay malalaking punong kahoy na iba't iba ang kulay. Ayan guys, talaga na-enjoy ko sa pamamasyal dito, napakaganda. At yan, sa harapan, nakita nyo naman, may mga landscape din. Yung mga bush na yan, naka, naka-trim, no? Naka-maintain talaga. Ayan guys, uh, napakaganda. Ayan naman yung gilid niya. Ayan naman sa likuran ng castle. So napakalaki, napakaganda. Sa likuran, ayan yung harap. Ayan, merong malaking uh, garden dyan. Ayan, sa harap naman niya may dagat din. Front view. Ayan yung front uh, waterfront.
Ayan guys, uh, hindi ganong marami yung namamasyal kasi nga uh, sa ngayon guys, sarado siya, hindi namin napasok ang loob. Pero di in-enjoy na lang namin yung labas. Ayan, nakaka-enjoy. Ang ganda ng landscape, ang ganda ng paligid. Ayan, mayroon pang swimming pool. Ayan, andyan pa yung cherry blossom. Ayan, napakaganda talaga ng lugar na to guys. So, uh, napakasarap pasyalan. So, baka gusto nyong pasyalan din kung nandito kayo sa Canada. Ito guys, nakalocate sa Victoria, B C, no? Dito sa Canada, British Columbia. So, bandang Colwood lang to mga ka-idol. Ayan, katabi yan ng school. May, may royal school to guys na katabi. So, ayan. Napakaganda niya. Talagang feeling uh, king and queen ka pag nandito ka. Ayan, na-maintain ng kagandahan ng uh, structure, ng building, at napakalinis. Kaya ng kanyang pangalan guys, Hatley Castle. So nakita niyo naman sa paligid, talagang alaga. Ayan yung harap. Napakaganda guys. Ayan. Kasing mag-i-enjoy, matutuwa ka. Ayan. Napakalinis. Ilan-ilan lang guys yung mga namamasyal. Ito kasi pumunta kami rito uh, week, weekdays. So I'm sure pag uh, weekends maraming namamasyal dito. Ayan guys, almost how many years na to? five hundred years or something. So grabe. Ayan, napakaganda. Talagang nasustain yung uh, kagandahan ng lugar sa kanang building. So alam ko ang iba rito ay refurbish na rin lang siya. Pero na-maintain nila. Sa harapan ng castle, ayan naman, mayroon ding, ayan ang school. Ayan. Yung malaking puting building na yan. Sa harap ng school, ayan yung, uh, yung Hatley Castle nga.
Ayan, napakaganda niya. Nakakatuwa. Makikita mo yung mga structure. Ayan, talagang history. So dito sa Canada guys, uh, maraming uh, castle. Hindi lang ito, isa lang to sa isa sa mga maganda. Pero sa iba-ibang lugar ng Canada, dito sa B C ay napakarami. Dahil ito ay uh, colony ng British, mga ka-idol. So, diba, Queen Elizabeth. So, kaya napakaganda at napakayaman. At ayan nga, at mayroon din dalawa ritong uh, pabo, no? Ayan guys, matagal na rin dyan, yung dalawang pabo na to, o peacock. So may mga iba pang, uh, napakadami nila guys. May iba-ibang mga ibon dito. Ayan pa ang ibang mga kasama niya. So usually, ayan, isang babae at lalaking peacock.
Wow.
Ayan. Ayan siya. Diba? Talagang hindi lang yung building, pati yung pati yung ano, mga hayop sa paligid. Ayan o, napakadami nila. Ayan. So winter dito guys, kaya yung ating mga ano kalbo, puno. At mayroon pa rin akong nakita rito guys, uh, squirrel, no? Ayan. So, napakaamo nila. Ayan ang squirrel or bising. Diba guys? Ayan, ang daming mga halaman, hayop, at yung mga wala nga akong nakitang bear dito. Ayan, meron din dito mga raccoon guys. So, marami, maraming uh, pagdating sa mga wild animals, marami dito. Uh, usually, meron din ditong uh, deer. So, ngayon hindi nagpakita. So, nandyan si squirrel. Ayan. Nakakatuwa lang. Okay guys, uh, thank you for watching. Sana nag-enjoy kayo. Thank you. See you again.